Noon ay mga pari lamang ang pwedeng magbasa ng Biblia at kanilang pinagbawalan ang mga karaniwang tao na magbasa o magmay-ari ng Biblia sa kanilang sariling wika nang walang pahintulot mula sa simbahan. Kaya ang sino mang lumabag dito ay hinatulan bilang erehe at ipinapatay. At isa po rito si John Wycliffe. Nais ni Wycliffe na ang lahat, maging ang mga mahihirap, ay makapagbasa ng Biblia. Kaya noong 1380 ay pinangunahan niya ang pagsalin ng Biblia mula sa wikang Latin patungong Ingles. Ang printing press ay naimbento lamang noong taong 1440, kaya hindi po biro ang kanilang ginawang sakripisyo sa manu-manong pagkopya ng bawat salita ng Biblia. Dahil sa ginawang ito ni Wycliffe ay hinatulan siya bilang erehe ng simbahang Katoliko at kahit siya ay patay na ay hinukay pa rin nila ang kanyang mga labi upang sunugin at itapon sa ilog. Ang isa pa po sa mga ipinapatay noon ng simbahang Katoliko ay si William Tyndale. Si Tyndale ang unang taong nagsalin ng Biblia sa Ingles mula sa orihinal na Greek at Hebrew manuscripts. Ngunit bago pa man matapos ang pagsalin ay nabihag siya at pinatay sa pamamagitan ng pagsakal at pagsunog sa tulos. Pero bago bawian ng buhay si Tyndale noong 1536 ay ito ang kanyang hiniling sa Diyos. "Panginoon, buksan niyo po ang mga mata ng hari ng England." At tinupad po ng Diyos ang kanyang panalangin dahil pagkalipas lamang ng 2 taon ay pinahintulutan ni King Henry VIII ang pagsalin ng Biblia sa wikang Ingles.